Everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nag-avail po ng reading, ano, kumuha ng money spell or bracelet, paalaga, lahat. Maraming maraming salamat po. Mga nagpa-reading, of course, ayan, mga client natin, bumabalik-balik sa atin. Okay? Maraming salamat po talaga. Okay. Wow. Two of Cups ang energy ng person mo ngayon. Galing ah. <laughs> Baka meron kayong trip or mag-ibang bansa ba kayo? Meron akong nakikita dito na maganda yung parang connections ninyong dalawa. Okay? Nahulog si Three of Pentacles. Gusto niyang makipag-communication sa'yo ng maayos. Ayusin ang dapat ayusin. Um, tandem. May nakikita rin po ako dito. Okay. Mm-hmm. Wow. Sinuswerte din kasi tong person mo. Kung ano man yung plano nyo daw gawin mo kasi meron at meron. Okay? Huwag ka masyadong mag-overthink kasi crowded yung puso mo, yung isip mo. Lahat. Okay? Dahan-dahan lang kayo sa mga sarili ninyo. Uy, ang swerte naman nito. Anong ibig sabihin nito? Wow. Hmm. Meron minamanifest yung person mo ngayon at mangyayari ito. Of course. Basta ma-, ma-, magandang dasal. Um, hindi masama talagang pagiging ganyan ng Diyos. Okay. Ang ganda ng reading niyo. Oh. Yung energy niya ngayon talagang nakafocus siya sa'yo. At mangyayari ito. Mukhang may bago kayong sisimulan. Ituloy mo yan. May taong nakaguide sa'yo na bago mong makikilala, possible. Meron nakaguide talaga at magdadala ito sa'yo ng tamang landas. Okay. Oh. Ayun nga lang, nag-overthink kasi siya minsan talaga. Pareho din kayo ng person mo. Um, iwasan siguro yung urong-sulong na desisyon kasi doon kayo magka-conflict. Naintindihan? Ayun. Okay, nag-uurong-sulong siya dito. Tingnan natin. Sana hindi kasi ang ganda ng cards. Ano yung Two of Cups? Tingnan natin. Ano yung message ng Two of Cups?
Oh, manifestations niya. Okay. Susundin or yung puso niya gagawin, actions, may nakikita ako. Okay? Sana ito kasi urong-urong sulong siya, sana ito ay hindi niya susundin ito. Meron kasi mga negative na tao sa paligid niya siguro na nag-a-advise ng kung ano-ano. So, ano yung Three of Pentacles? Wow! Ang ganda naman, oh. Meron kayong, meron talaga kayong makikilala na parang gagabay sa inyo. Yeah. Meron at meron to. Na- nararamdaman ko to. Nararamdaman ko na magiging success ito. Ito lang. Yung pag-iisip, pag-aantay. Kung ano man inaantay niya, like promotions, abroad, work, pag-alis, trabaho, meron. Meron at meron. So, ano yung Wheel of Fortune? Positive lahat ang reading. Ang galing. Ano to? Wow, may mabilis na paparating. May papasok na swerte. I-welcome nyo na yan. My God, ang galing. I-welcome nyo na yan. Oh, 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 oh. Meron ata siyang nakatagong hidden na um, secrets, uh, may ibibigay siya sa'yo. Makakatanggap ka ata ng regalo. Hindi ko alam kung, kung regalo to or matatanggap mo lang ito. Basta may lumabas dito na parang masosurprise ka. Yun ang nasa isip ng person mo ngayon. Yung isosurprise ka, ibibigay niya sa'yo lahat yung, yung sa abot ng kanyang makakaya. Pagbabago, financial, lahat. Yung gusto kanyang makita na proud ka sa kanya. Okay? Ang ganda ng reading ninyo. Claim this reading para naman ma maambunan kayo ng positive reading na ito. Okay, doon naman tayo dumako sa inyong reading. Tingnan natin kung kamusta kayo. Okay? Pinipilit ko lang talagang mag-reading sa inyo mga langga, mga boss ko. Kasi marami talaga tayong client. Ano? And pagpasensyahan nyo na kung maiksi ang magagawa natin, ha. Basta tapusin nyo lagi yung reading. Monday ngayon, meron tayong Tuesday, Bukang Liwayway. Okay? Available po yung prayer ng Bukang Liwayway.
Available po yan. Okay, meron tayong Six of Wands. Yan. Yan ang sayo. Mukhang meron kang plano. Ano? Ano kayang plano mo na ito? Tingin ko na-excite ako eh. Desisyon na dapat gawin. Dahan-dahan ha. Huwag masyadong ano. May nakikita akong lupa. Baka bibili ka ng lupa. Tears of joy. My God. Okay. Tears of joy. Ano to? So, si Seven of Pentacles. Wow. Mukhang mag-aani ka, lupa nga talaga, ano? Uh, meron kang gagawin, mag-, uh, mangyayari na yan. Nagpapagawa ka ba ng bahay? Push mo. Okay, ituloy mo yan, mahal ko. Gawin mo talaga. Uy, may ba- pareho kayong blessings this month. This week, itong araw na ito, maraming blessings papasok sa inyo. Nakakapanindig balahibo. Yes po, mangyayari to. Expect ang pinakamal, oh my God, umaapaw na blessings. Ang tears of joys. Wow. Parehong-pareho kayo ng person mo. Pareho yung energy ninyo. Promise. King of Pentacles. Wow. Oh. Alam mo, nakikita ko, um, tinitingala kayo ng mga tao. Idol. Idol ka. Um, inspirasyon kayong mag-asawa or person, couple. Kayong typical na to couple na magaling madiskarte. Magaling hinahangaan. Okay? Yun nga lang, siguro minsan yung iba sa inyo nakatago. Takot kayo mag, alam mo yun, yung sasabihin ng comment ng ibang tao. Siguro hindi ko alam kung vlogger ka o marami kang followers, nanonood ka sa akin. Ah, meron din ditong, yan, nakikita talaga ko, nakikita ko kayo. Na, siguro nahiya lang kayong lumapit sa akin or um, privacy naman to at kung gusto nyong, kung gusto nyong lumapit sa akin, kahit alam naman ng tao nagpataro ka o lumapit ka sa akin, wala namang mawawala sa inyo. Okay? So, dito sabi ng universe, para magkatotoo ito, kailangan mo talaga ng advice na tamang gawin. Okay? Kasi ang dami dito, ang dami mong plano, hindi ka makapili sa daming <laughs> blessings. Okay? So, hawakan nyo talaga yan ng maayos. Kung ano man yan, ang balak mo, bago mong pakawalan, magpa-advise ka, mag-ano ka, magpa-reading ka kung gusto mo, okay? Kailangan po talaga yan. So, gusto mo bang umuwi, bago ka mag-flight, magpa-reading ka, bago ka bumili ng ticket, bago ka bumili ng bahay na yon, balak mong bilhin, balak mo yung lupa na yon, ayusin mo yung business mo, balak ka magpatay ng business, bago mo sagutin yung tao na yon. Pero ang pangit lang kasi kung dating lang kayo ilan months, halimbawa, uy, may kadate ako ma'am, tatlong buwan lang, ay hindi, three weeks lang, one month lang, hindi kasi pwede yon.
Kilalanin mo muna yan bago ka magpa-reading. Within two months, three months, pwede mo na siyang i-reading. Yan. Pwede na kayong magpa-reading. Okay? Siya na ba yun talaga yung para sa akin? Feeling ko parang siya. Kausap mo na yung typical na yan. Kung meron kayong maraming kausap, dating apps ata, mahilig ka, may kausap ka sa dating apps, okay? Tuloy mo lang yan. Makakatagpo ka ng lalaki para sa'yo. Okay? Tamang-tama yan. Magkikita at magkikita kayo kung sino man yan. Okay? Para sa mga nagsasama naman, tingin ko may blessing sa inyong dalawa. Meron ako nakikita. Meron. Tapos yung mga or long distance, nakuha na ng mga third party, mukhang may, may message dito. Magbibisita ba yan? Bibisita or magpapadala ng sustento? Parang ganon. Okay. Namimiss mo na siya. Namimiss mo na rin yung tanging ikaw, yung sarili mo. Okay? Mag-move forward ka, umpisahan mo yan. May makakatulong sa'yo, nakikita ko dito. Kahit lalaki yan, alam nyo naman yung tarot or yung card ganito, babae, lalaki, pwede yan i-divert. Okay? So, sige po, hindi na po ako pwede magtagal kasi ang dami ko pong gagawin. Ayoko mapabayaan yung mga inaalagaan ko. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Meron po tayong nine point nine K followers. Okay? At August three po yan in-upload. Meron po siyang react ng seven hundred sixty-seven. ninety-nine comments. Yan po ang original account natin. Meron po ako kasing dalawa, backup lang yon. Pero dito po kayo mag-message. June four po yan. Tapos ang react niya, ang cover ay four hundred seventy-three react. Okay, yung fifty-seven is comment. Yan lang po. Wala pong magme-message dito. Pang emergency purpose lang po yan. Kapag nasira yung messenger ni Miley Tarot, then that's time dito po kayo mag-message. Naintindihan po ba kayong lahat? Maraming maraming salamat po sa mga nag-avail ng money spell, dwarf natin, nagpaalaga, nagpa-reading. Okay, maraming maraming salamat po. Ang ganda ng cards ninyo. <laughs> Good luck sa inyo. I-manifest nyo to. Mag-comment kayo dyan sa baba. Basta tiwala lang sa Diyos. Okay, so basahin ko lang yung pinadala ng message ng ating client, ng ating natulungan. Hi ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Yun po talagang gusto kong sabihin sa iyo at gusto ko po sana personal magpasalamat sa iyo, ma'am. Sana itong bakasyon na ito ay makakapag, uh, makakapag, ano to, makakapag, wrong spelling. Um, Ang dami pong ikukwento ko sa inyo. Ang dami, ang dami pong nangyari na hindi, hindi ko inaasahan. Maraming salamat, ma'am, kasi sobrang down ko talaga sa buhay. Feeling ko wala na akong pag-asa. Feeling ko parang malupit ang Diyos sa akin. Pero sabi mo nga, wag ko isipin yun kasi tao lang tayo. Kumapit lang tayo sa itaas. At for sure naman, hindi ako tatalikuran ni Lord kasi alam kong binigay ka niya para mas lalo akong kumapit sa kanya. Ma'am, ma'am, yung nagpa-reading ako sa'yo, ang laking, ang laking, ang laking, ang laking, ano to, ang laking pagbabago. Lalo na sa sarili ko, nagkaroon ako ng tiwala ulit. <clears throat> Gusto ko pong ikwento sa'yo lahat-lahat pag nandyan na ako, ma'am. Pero maraming maraming salamat po sa pagbago ng buhay ko, ma'am. Sa business, sa financial, wala na po akong problema. Hindi naman ako naghahangad ng ganong karami. Pero salamat sa tulong mo talaga, ma'am. At doon naman sa asawa ko, ma'am, talaga ang laki po ng pinagbago niya. Actually, never po yan umiyak sa akin, pero umiiyak na po siya sa akin ngayon. Siguro dahil sa lahat ng kasalanan niya sa akin, nakokonsensya na siya. Ang lakas mo talaga, ma'am, kakaiba ka. Hindi ko po kilala ang asawa ko ngayon dahil napaka bait niya. Ang laki po ng pinagbago niya. Halos dati-rati po ay parang hindi ako exist sa paligid niya. Wala na siyang pakialam pagkatapos ng trabaho, uwi sa bahay, magsi-cellphone, magkukulong sa kwarto. Hindi na kami nagkikita. Minsan nga natutulog yan saan-saan, parang sinasadya niyang hindi na kami magkasama. Lahat yun tiniis ko. Lahat po yun, ma'am. Pero nung nakilala na kita, ang dami pong nagbago sa buhay ko. At kulang po ang pasasalamat na salita. Sana po makabawi po ako sa inyo. Worth it po magpaalaga sa inyo, ma'am. Alam ko po na lahat-lahat ginagawa mo para matulungan kami. Sana huwag kang magsawa, ma'am.
Ah, yes. Si ma'am kasi, grabe yun. As in, wala talagang pakialam yung asawa niya sa kanya. Siya yung taong parang hindi niya alam kung ano yung ginawa, ginawa niya. Nagkasawaan lang siguro. Diba? So, yun, na-fix natin yun. Kung ano, may, may mga problema kayong ganon. O yung asawa ninyo, pag kasi na-spell, talagang kailangan magpaalaga yan. Malala talaga. Utak at puso, yan. Ang tinitira kasi ng mga bad spell. Kaya nagbabago yung mga person ninyo sa inyo. Samantala dati, spoiled ka, mahal na mahal ka, tapos biglang nagbago. Yun. Okay, so, syempre good intentions lang tayo. Hindi tayo pwedeng, hindi kayo pwedeng lumapit sa akin na bad intentions, okay? Lakasan nyo lang ang loob ninyo. At syempre, Diyos pa rin ang malakas at mabilis kumilos. Doon pa rin kayo lumapit sa Kanya. Naintindihan ninyo? Ako'y tao lamang at ginamit lang tayo. Okay? So, magtiwala kayo. Magdasal pa rin kayo. Lakasan ninyo ang pananalampalataya ninyo. Naintindihan? Alam kong mahirap, mabigat, masakit, magulo ang isip ninyo. Kumapit lang kayo sa Kanya. Hindi yan kayo iiwan niya. Maniwala kayo. Okay? So, ako'y tao lang. Siya pa rin ang lalapitan natin. But, lahat ng client ko, hindi ko kayo pababayaan. I do my best para tulungan ko kayo. Especially mga nai-spell talaga. Naawa ako sa inyo. Yung mga na-spell yung person nila. Yan. Bigla nang hindi umuwi, biglang hindi nagsustento, nandun na sa ibang babae. Okay? Claim this reading para maambunan kayo ng mga blessings na mga lumalabas dito. Okay? Bye-bye.